To start the press con.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago, dahil sa ito ay kinakailangan. Tayo na magtulong-tulong na paunlarin ang mahal nating bayan.
Panahon na ng pagbabago, at iayos ang mga dapat ayusin. Dapat lang maging tungkulin ng bawat mamamayan dito sa atin.
Gawin ang pagbabago patungo sa
National anthem, and please remain standing for an opening prayer.
Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.
Dakilang may likha sa kalinga't pang-unawa.
Mangyari ang iyong diwa sa langit at sa lupa. Bigyan mo ng sapat ang lahat sa araw-araw. Turuang magparaya gaya ng iyong gawa.
Iadya niyo kami sa pagmamataas upang maiwaksi ang lupit at dahas. At samahang lumikha ng pamayanang payapa sa kalikasan, kabuhayan, kakanyahan, paniniwala.
Please be seated. Once again, good afternoon, ladies and gentlemen. Welcome to the BPSF press conference, and we are live here at the Leyte Normal University House Function Hall. Good afternoon once again. Today, we're here to discuss this big event that we'll be having starting tomorrow, August 2, until August 3. But before that, ladies and gentlemen, I'd like to remind everybody that we're live. We're live at our official Facebook page at the Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Also, we're also live at the Congress TV. Okay? I know you're all excited with all your inquiries and questions later on. Keep that saved for a while, okay? Before we begin, let's have first the opening message from our panelists. So to have his message first, ladies and gentlemen, a big hand to the lead National Secretariat of Bagong Pilipinas Serbisyo Fair and also the Deputy Secretary General and Chief of Staff of Speaker Martin Romualdez. A big hand to Sir Pons Gabonada.
Thank you. Thank you, Cong Jude. Before anything else, I would like to extend my courtesies and warmest courtesies, of course, to our Tingog representative, Cong Jude Acidre. Of course, we would like to thank also all the participating media entities, including both national and local. Maraming maraming salamat po sa inyong pagdalo ngayong araw na to. At masaya po kami na makabalik ulit dito sa hometown ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, ang Region 8, particularly dito sa province of Leyte, where dito nagsimula ang lahat ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa buong Pilipinas nung nakaraang taon. Mas pinalawak, pinalaki natin, pero mananatili ang brand ng Bagong Pilipinas sa pagbibitbit ng serbisyo publiko sa bayan, ang mabilis, maayos, maginhawa at masayang serbisyong bayan para sa mamamayan ng Leyte at sa buong Region 8. Isa po ito or maituturing namin na pinakamalaki at pinaka-inclusive at pinaka-grandiosong BPSF or Bagong Pilipinas Serbisyo Fair sa buong leg ng Bagong Pilipinas sa ibang probinsya.
Mas pinalawak natin, mas pinalaki. Mamaya, klaklaruhin namin ito, ang mga detalye sa pamamagitan ng inyong mga tanong. Paano ba naiiba ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair ngayon dito sa Tacloban? And ano pa yung special features niya that would involve the entire region of Region 8, no? So, ang daming bisita na pupunta, ang daming makikilahok na ahensya, ang daming programa at ang laki-laki ng pondo na inilaan ng national government para maging matagumpay ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Mamaya, sasagutin po natin ang lahat ng inyong katanungan upang maibigay nyo din at mailathala at maanunsyo sa inyong mga media companies kung ano ba talaga ang tama at totoong impormasyon para maka-avail ang ating mga mamamayan dito sa Region 8 ng lahat ng serbisyo ng napakaraming ahensya ng ating pamahalaan. Sa muli, maraming salamat at mabuhay at welcome po sa Bagong Pilipinas.
Maraming maraming salamat, Sir Ponyong Gabonada. And now, pakinggan naman po natin ang opening message ng ating Tingog Party List Representative Congressman Jude Acidre.
Magandang hapon sa lahat. Maupay nga kulop ha iyo ngatanan. Magtatagalog kita kay damo it aton bisita nga diri nagwawaray. So sa lahat ho, maraming salamat sa pagtanggap ng aming paanyaya na makasama kayo ngayong hapon. Napakalaking activity po ang gagawin natin bukas. Isa po, katulad ng sinabi ni DSG Ponyong Gamonada, isa po sa pinakamalaking pagkakaroon ng Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. Napakaraming agencies ang involved, napakaraming programa ng gobyerno ang ibibigay bukas. Kaya po kailangan namin ang tulong ng bawat isa sa inyo na maipaabot po sa ating mga kababayan, hindi lang ho dito sa lungsod ng Tacloban, kundi sa buong lalawigan ng Leyte at sa buong rehiyon ng Eastern Visayas, no? Na we take advantage of this program of the President, President Bongbong Marcos, and also of our Speaker, Speaker Martin Romualdez. It is interesting to note that this is the 21st Bagong Pilipinas Serbisyo Fair, and we're back where it all started. Andito ulit tayo sa Tacloban. This is where we started. In fact, much of the reason why we have the Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan is a fruit. Ito'y bunga ng ating eksperyensya dito. Napansin natin siguro dati na malayo ang serbisyo ng gobyerno, hindi natin ramdam, o di kaya kulang, o mahirap. Pinadali po ito. Hindi lang ho yun. Maliban lang sa pagbibigay ng direktang tulong sa ating o direktang serbisyo, naging pamaraan din po ang Bagong Pilipinas Serbisyo Caravan, ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair para maipaalam sa ating mga kababayan kung ano nga bang ginagawa ng gobyerno. Ano nga ba ang mga programa na pwede nating lapitan sa ating mga pagkakaibang mga pangangailangan. At sana po tulungan niyo kami na ipaabot ito at hindi po masayang. Ngayon po, nakikita natin na totoo, na consistent po ang ating butihing speaker, ang ating administrasyon, ang Presidente Marcos, na ilapit ang serbisyo ng gobyerno sa taong bayan. So let's take advantage of that and let's show our support. I think for showing up tomorrow, we're also expressing our support once more to the President, not only in, well, the political support is one thing, but in our belief that what he's doing is creating positive change, not only in Leyte, not only in Eastern Visayas, but in all over the country with this wonderful project, the Bagong Pilipinas Serbisyo Fair. So we're looking forward to your questions and opportunity to clarify them. So maraming salamat sa inyong lahat.
Thank you very much, Congressman Jude Acidre. And speaking of questions, ladies and gentlemen, we shall proceed to the questions or discussion proper. I'd like to remind everyone that we'll be giving out the opportunity to ask you guys one question and one follow-up question. Okay? And we have here our first media to ask is from PTV National. We have Ms. Mela Lesmoras.
Hi, good afternoon po, Cong Jude Acidre and DSG Ponyong Gabonada. Yung question ko lang, una po, happy anniversary sa BPSF. Pagsamahin ko na, ano po yung assessment nyo sa unang taon ng BPSF? Ano yung naging mga learnings at best experiences natin? At ngayon naman, ano po ba, can you just cite examples ng mga bagong pakulo natin? Kasi syempre, first anniversary na ng BPSF. Ano po yung mga specific things kaya na dapat abangan dito sa BPSF Eastern Visayas na hindi pa natin nakita dun sa mga nakaraang BPSF Caravan?
Maraming salamat, no? Well, isang taon na nga ang Bagong Pilipinas Serbisyo Fair at sa 20 provinces, sa 20 areas na nakita natin, medyo pare-pareho yung realidad. Una, nandyan ang serbisyong bayan pero hindi na-a-avail ng mga tao sa araw-araw nila, no, na pangangailangan. Maraming programa ang gobyerno, hindi lamang ang AICS, AKAP, TUPAD, MAIP. There are so many programs na pwedeng pakinabangan ng mga tao sa araw-araw. No, pero naging popular yung ibang programa, yung iba hindi. Sana naibuhos natin, nagbuhos tayo ng malaking resources dito sa mga programang ito at ito ay pinag-aralan, pinag-isipan para ang taong bayan ay ma-avail itong mga programang ito. Pangalawa, ang pondo ng gobyerno ay napakalaki.
Malaki ang nilaan na pondo para sa iba't ibang programa. Kailangan lamang mapag-isa ang nangangailangan at magbibigay ng tugon dun sa pangangailangan. I think the BPSF or the Bagong Pilipinas Serbisyo Fair was a very fertile venue, pinakamagandang venue kung saan nagtatagpo ang nangangailangan at yung tutugon sa pangangailangan. The one-stop shop strategy should be promoted, should be enhanced, and should be institutionalized.